Yo, what's up mga ka-Ems? So ngayon mga ka-Ems ay three A M na ng umaga mga ka-Ems. Meron tayong pupuntahan ngayon mga ka-Ems. Pupunta tayo ngayon sa Samal of Davao City. Bago yan mga ka-Ems, meron muna tayong dadalhin na yung mga ga- kagamitan natin na pangligo doon sa Samal of Davao City mga ka-Ems. Ngayon mga ka-Ems ay ma- meron kaming usapan sa aking mga kasamahan mga ka-Ems na mamimili muna kami mga ka-Ems ng mga kakainin namin doon sa Samal of Davao City. Ngayon mga ka-Ems ay samahan niyo ako. Let's go!
Yo, what's up mga ka-Ems? So ngayon mga ka-Ems ay nakabili na kami ng ano, mga lulutuin namin dun sa Samal. Oh, yan oh. Woo! Yan si Bruno. Patay ka na. At si Patay na Boss Mads. Hey! Hey! Woo! Patay ka na.
Sumakay na pala kami nito ng jeep kasi pupunta daw kami sa bahay ng aking kaibigan kasi doon daw kami magluluto para sa party namin sa Samal. Dumating na pala kami sa bahay ng aking kaibigan at ito na rin yung kabuuhan na aming lulutuin at mga ingredients. At sa wakas mga ka-Ems ay natapos na rin kami sa aming mga niluto. Meron kaming dalawang pansit at chicken joy na manok at isang balding kanin at isang adobong paa ng manok at isang piniritong isda at isang sauce na ketchup.
Yo, what's up mga ka-Ems? So andito na kami ngayon sa labas sa bahay ng aking kaibigan mga sa Piapi dito. Ito na yung mga dadalhin namin mga ka-Ems. So, yan yung mga pinakita ko sa inyo kanina. Yan. At yan yung mga pogi kong ngayon na pantay ka diya, Bruno. Oh. At yung dalawa kong kaibigan. Woo, ate. Hello, pantay ka diya.
Sumakay na pala kami nito mga ka-Ems ng jeep kasama ng aking mga kaibigan. Yung yan yung mga kaibigan kong Tisoy at si Bayot. At makikita ko makikita rin ninyo dito mga ka-Ems na ang pogi na si Bruno at ang pogi na si Dadong.
Yo, what's up mga ka-Ems? Mga mga ka-Ems ay nandito na kami ngayon sa Bards sa Bards sa patungong Samal. Ah, oh yeah. Oh dia, mate ka dia. Oy, oy. Hey. Ala ka dia. Bigat ang dala. Nya, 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 nya.
Pupunta na pala kami niyan sa entrance patungong Bards. Naghulog pala ako dito ng piso para makapasok lang ako dito.
Nagpahinga muna kami ng aking mga kaibigan dito sa mga kaims sa may upuan para makadiretso na kami sa may barge. Sa time na ito mga kaims ay punta na pala kami sa barge. Kami ay sasakay na sa barge kasama ng aking may ki- mga kaibigan mga kaims. So makikita niyo sa aking likuran yung mga kaibigan ko mga kaims. Hindi ko lang yan mga kaibigan mga kaims, kundi mga katrabaho ko rin yan sa aking trabaho. Yun mga kaims, ngayon mga kaims ay sasakay na kami ngayon mga kaims sa barge. Yan mga kaims, so makikita nyo mga kaims. Yan, barge. Sasakay na kami dyan mga kaims. Sasakay na kami oh. Yan, naglakad na kami. Barge na yan mga kaims, barge. Oh yeah. At aakyat na rin kami mga kaims, no? Aakyat na rin kami mga kaims sa hagdanan. Yan mga kaims. Yan o, aakyat na kami dyan sa hagdanan kasama ng aking mga mga katrabaho. Yan, marami. Yan o. Yan. Oh yeah. Yun mga kaims, so nakaupo na pala kami mga kaims dito sa itaas ng bird kasama ng aking mga kaibigan. At yun mga kaims, no, makikita natin dito mga kaims yung nauna namin na nakauna sa amin na barge mga kaims. Makikita niyo sa aking harapan mga kaims. At yun mga kaims, barge din yun mga kaims, no, yung nakauna sa amin. At makikita rin niyo dito mga kaims yun mga kaims, no, yung mga nakakarga na mga sasakyan dito mga kaims, no. Yan mga kaims, no, ang ganda ng ngiti ng aking mga kaibigan yan mga kaims, no, ang ganda ng mga ngiti. Yun mga kaims, no, ay palabas na pala kami niyan mga kaims, no. Palabas na kami niyan ng birds. Yan mga kaims, so palabas na kami niyan ng bird. Yan no, makikita niyo yung mga kasamahan ko sa trabaho mga kaims na palabas na kami ng birds yan mga kaims, no. Yan. Yan, no, makikita niyo rin yung dalagang maputi yung nandyan sa likod mga kaims. So, ayan, oh, yan, oh, yun si Ate Leah. Leah, encoder sa Gmall of Bajada, Davao City yan. Oo. Palabas na kami niyan mga kaims, no? Palabas na kami niyan ng bar. Sumakay na pala kami niyan mga kaims, no? Sumakay na pala kami niyan mga kaims ng bao-bao na tricycle. Papunta na kami niyan mga kaims sa Caliclic Beach Resort. At sa wakas mga kaims ay nakarating na rin kami dito mga kaims sa Caliclic Beach Resort. Iyo, yan no, yung mga kasamahan ko mga kaims, no? Oh, magbabayad muna kami dito mga kaims ng entrance. Nagbayad na rin kami dito mga kaims ng entrance mga kaims, no? Kasi importante yun yung magbayad tayo ng entrance mga kaims, kasi kapag hindi tayo magbayad ng entrance mga kaims ay hindi tayo makaligo dito sa beach. Yo, what's up mga kaims? No, andito na rin kami ngayon mga kaims sa Caliclic Beach Resort.
Dito sa Davao City. Ayan mga kaims, no. Yan, ngayon ang gagawin namin mga kaims ay magluto kami ng bangus. Yan, yan, keep cook namin, no.
Pugi ni Jeep ko eh. Oh, yan. Oh, yan lulutuin naming bangus. Yan, nag ano siya ng ano, pangla, panglamas niyan. Oh, yan, ah, pugi, pugi. Yan yung trabaho niya, papugi-pugi. <laughs> Oh, at ang pambansang pugi ng J-Mall ng Davao City. Alada. At dadong. Ah. Mga guys, so ngayon mga kains, ay tuturuan tayo ni Alonins paano magutal. <laughs> Gago. Sabi mo, tuturuan mo ako. Sabi mo, turuan mo ako. First step, first step. First step, sige, first step.
Ito na diri ah.
Oh, first step, sige, first step.
First step.
First step. First step, paano?
Pa, ganito yun lang yan.
Paano?
Yan.
Bakit ang kapal?
Ay.
<laughs>
Lang.
Eh, first step.
Ah.
Ah, ganun.
Slowly lang, slowly.
Slowly, slowly, slowly. Slowly but surely. Slowly but surely. Naba, naka, ang ano, napakakapal.
Yun mga kains ay nag-ihaw na pala kami mga kains, no? Nag-ihaw na pala kami ng isda. Isda mga kains, no? Hindi sa amin lahat yan mga kains, ha? Hindi yan, hindi yan lahat sa amin. Dalawa lang sa amin yan mga kains, dalawa lang. Yun mga kains ay naligo na rin yung mga kasamahan ko mga kains, no? Dito sa Caliclic Beach Resort. Oh yeah!
Yay! Yan si Ili.
Long.
Nalom. <laughs> Pre. Ligo ka na, pre. Pre, magtagalog ka, magtagalog. Ligo ka. Dadong, ang hari ng dagat. Oh. Yan oh. Yung mga kasamahan ko nandun oh. Hindi masyado makita. Ayan, no. Ano yan? Si ano yan? Serena. Hindi, Serena be. Serena. Serena, ang ngalan. Serena. Ate, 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 wala, wala, wala. Yo, what's up mga kaibs? So ngayon mga kaibs, ay kasama ko ngayon ang pinakasikat na Reels creator sa Facebook, si Papa Ter T V. Paki-follow, like and share. Alagada! <laughs>
Yun mga kaims, no, nagdasal muna kami mga kaims bago kumain.
Happy birthday to you! Oh.
Jansi, Jansi.
Happy birthday, Jansi!
Ayo, pa! March twenty-seven.
Patay ka niya.
Birthday, birthday pala ng Dancy ngayon. Tingin na, birthday ni Dancy ngayon.
Pero mag-birthday ko pre, wala naman ko daga.
Loh. Ay, ano dyan?
La, la, lahi na lagi to.
<laughs> Ito yung lak malakas kumain, oh. <laughs>
Sawa ba? Yapi na nimo.
Ah, pili yun, sorry ka.
Wala, plato daw.
Oy.
Oy, on utensil ang sabot.
Ay, ay, Patay.
Unya, nagdala gid ko no para kung walay nagdala. Ara o gitabunan, gibutangan yung isda.
Patay. Papater T V, oh. Papater T V. Patay.
Sa time na ito mga kaims ay kumain na pala kami ng aking mga katrabaho o mga kaibigan ko mga kaims.
Yo, what up? Yo, what up? Boss Dancy, patay, Boss Dancy. Patay.
Nga ba, guson god. Morning, guson god.
Patay. Der, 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 der. Patay, der. Patay.
Bet, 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 bet.
Kita makan.
Yun mga kaims ay kakain din tayo mga kaims. Hindi pwedeng hindi tayo kakain mga kaims, no? Pwede ba yung sila yung kakain mga kaims, no? Tingnan nyo mga kaims, ang taba, ang lakas-lakas ko kumain mga kaims. Ang lakas-lakas ko kumain pero hindi tumataba. Hindi tumataba. Ha?
Nawakang. Ah. Alin, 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 bulang lang.
Ganito kami kasaya mga kaims kapag mag-inuman kami mga tropa.
Huwag mo pusukan, baby, I will take you home. Bago pa maubusan ang tao, uminom na tayo. Yawan mo na ako, kaya mo yan, huwag kang matakot. Pangakong di ka mapapagod. So, baby, get dance with you tonight. Get dance with you tonight. Dance with you tonight. Sumabay sa alon. Nakabibig kahit saan umahon.
Oh!
So, baby, get dance with you tonight. Grabe, huwag ka na. Huwag ka na.
Bed, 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 bed.
At ito na rin yun mga kaims, no? Ito na rin yung sitwasyon sa mga taong hindi natulog. Puro na lang inom. Oh, puro inom na lang yung inaatupag nila mga kaims. So, tingnan nyo mga kaims. Oh, tingnan nyo mga kaims yung mga sitwasyon nila mga kaims. Oh, yan oh. Meron pang <laughs> nakatulog sa pagkalasing mga kaims. Oh. Natulog na, nakatulog na lang sa pagkalasing mga kaims. Tingnan nyo mga kaims. Yan yung sitwasyon nila dito mga kaims. Yan, yan oh. <laughs> Parang walang walang tulog yun mga kaims. Walang tulog. Walang tulog. Puro na lang inom. Nag-umaga na lang mga kaims. Puro na lang inom. <laughs> Puro na lang inom.
Ipakita ko sa inyo mga kaims ang kabuuan ng Caliclic Beach Resort. Ayan mga kaims, so yan yung kabuuan ng Caliclic Beach Resort. Yan mga kaims, so meron silang cottage. Meron silang cottage, meron nag-tent sa labas. Yan mga kaims, yan, no? Ayan o si Alolens. Alolens, what's up Alolens? Yan yung kabuuan at yan yung dagat ng Caliclic Beach Resort. Maliit lang siya mga kaims, pero sure kayo mga kaims na yung mga anak nyo dito mga kaims ay malibang talaga mga kaims, malibang talaga. Dahil mga kaims ay natapos na rin tayo magligo sa Caliclic Beach Resort mga kaims, ay pauwi na tayo mga kaims. No? Pauwi na tayo. Kasama ko yun si Papa Ter T V at yung mga kasamahan ko sa ano mga kaims, no? Yung mga kaibigan ko mga kaims, no? Yan o, pauwi na kami dyan mga kaims, pauwi na kami. Papunta na kami sa barge kasama ng aking mga kaibigan. O yan, yan si si Pets, Pets at si Bruno. Yan o, si Pets at si Bruno. Yan, pauwi na kami. Sumakay kami sa Bao-Bao. Yan mga kaims, so Bao-Bao yun sinakyan namin yung kaims patungo sa barge. O patungo sa barge. Yun mga kaims, ay andito na kami ngayon mga kaims sa entrance patungong barge mga kaims. No, kasama ko, ko ngayon si ano mga kaims, kasama ko si Papa Ter T V at yung mga kasamahan ko sa trabaho mga kaims, ano, at mga kaibigan ko mga kaims. So yan si Pets, Pets, Pets at si yun si Bayot mga kaims, at si Bayot at si Alolens at si Bruno. Makikita nyo sa aking harapan mga kaims, no. Yun. Yun ngayon mga kaims ay maghulog ako ng piso dito mga kaims para makapasok ako sa barge para makauwi ako sa Davao City. Yun mga kaims ay pabalik na kami. Sasakay na kami ngayon mga kaims, no? Sasakay na kami sa barge. So, pabalik na kami ng Davao mga kaims, no? Sasakay na kami sa barge. Yan mga kaims. So, kasama ko na naman yung mga kaibigan ko. Yan mga kaims. So, what's up, what's up? Yan mga kaims. Kasama ko na naman yung aking mga kaibigan. Yun mga kaims ay andito na kami sa taas ng barge mga kaims. Yan si Papa Ter T V. Yun sa likuran ng Papa Ter T V. Yeah, what's up? What's up, what's up, what's up? Palabas na rin kami nito mga kaims, no? Palabas na kami ng barge mga kaims. So makikita nyo sa aking likuran mga kaims na palabas na kami ng barge kasama ng aking mga kaibigan. Yan mga kaims. So makikita nyo sa aking likuran mga kaims si Alolens at si Bayot. Yan mga kaims. So palabas na kami ng barge. Yun mga kaims, no, ayun, andito na kami ngayon mga kaims sa labas, no. Mag-antay na lang kami mga kaims ng jeep na masakyan pa uwi sa aming mga kanya-kanyang mga bahay mga kaims. Yan, no. At sa wakas mga kaims ay nakasakay na rin ng kami ng jeep mga kaims, no. Pauwi na kami dyan mga kaims sa kanya-kanya naming mga bahay. Yun mga kaims, no, bye bye na, bye bye na. See you in the next video.